Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay nahuli na nitong si Divina, itong ang si Sharlene, at ngayon ay hawak-hawak na nga itong si Sharlene ng tauhan ng bruhang si Divina. At ngayon nga ay sinabi nga dito nitong si Divina na kapanahon na, oras na para tapusin ang kanyang buhay, at ngayon daw ay pasasabugin ang kanyang bungo habang nakatutok nga ang hawak na baril nito ngang bruhang si Divina dito nga kay Sharlene. At dito nga ay aaminin na rin lahat dito ngang si Divina ang katotohanan na siya ang pumatay kay Dado at kay Onse, at sa lahat-lahat nga ng kasalanan kanyang nagawa ay isa-isa na nga niyang inamin dito nga kay Sharlene na kanyang ikinagulat. At dito naman ay dumating na nga si Don Julio kasama nga itong si Leilani, at nakita nga nilang nakahandusay nga itong si Attorney Adrian, at nilapitan nga ito ni Don Julio at wala na ngang buhay itong si Attorney Adrian, habang ito namang si Sharlene ay nanganganib na nga ang buhay sa kamay ng bruhang si Divina. Ano kaya ngayon ang mangyayari at ano ang gagawin nito ngang si Divina dito nga kay Sharlene? Tuluyan na kayang matapos ang buhay nito ngang si Sharlene dahil hawak-hawak na nga ito ni Divina at nakatutok na ang baril dito nga sa ulo nitong si Sharlene. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!